Hi guys! Good morning! Today's vlog is regarding dun sa nakita kong matanda sa labas. Ayan. Uh, bali, nakakita po ako ng matanda sa labas ng store. Uh, namalengke po kasi ako. Tapos, pagkatapos kong mamalengke is bago po ako dumating dito sa store namin is may nakita po akong matanda sa labas. Ano, nakaupo po dun sa labas ng store. So, hindi ko po siya tiningnan, hindi ko po siya pinansin kasi pag mga ganun po kasi natatakot po akong tingnan at natatakot din po akong pansinin. Kasi natatakot po ako dun sa mga bati na sinasabi, no? Di, ang ginawa ko po, uh, dire-diretso lang po ako nagbukas ng gate and then hindi ko po uh, matiis na hindi sumulyap sa kanya. Ngayon, pagsulyap ko po sa kanya, nakatingin po siya sa akin. Di pagtingin ko po sa kanya is nakatingin po siya sa akin. Natakot po ako. Tapos sabi niya sa akin, pahingi daw pong tinapay. So, ang ginawa ko po, hindi ko po siya sinagot. Diretso lang po ako sa pagbubukas ng gate and pumasok po ako, sinarado ko po yung gate. Hindi ko po siya pinansin. Ah, pero ang ginawa ko po, pagkapasok ko sa gate is dumiretso po ako dito sa lamesa, ano. Nagpalaman po ako ng tinapay kasi yun nga po yung sabi niya sa akin is pahingi ng tinapay. So, nagpalaman po ako sa kanya ng, ng tinapay. Ayan po, oh. Ayan. Mabilis ko nagpalaman ng tinapay at peanut butter yung pinampalaman ko sa tinapay. Ayan, ayan po. So, ayan po yung ibibigay ko sa kanya at saka yung isang biskwit. Tapos, kukuha na lang po ako doon sa store ng bottled mineral water para ibigay sa kanya. So, yun nga po. Paglabas ko po para ibigay sa kanya tong tinapay na to at saka biskwit is wala na po siya doon sa labas ng store. So, nakakaawa po, ano, baka po isipin ng matanda is dinedma ko siya, no, na nakakaawa po. Kaya paglabas ko po, hinahanap ko po siya doon sa labas ng tindahan. Tapos nagtanong po ako doon sa kapitbahay kung nakita niya kung saan pumunta yung matanda po na nanghihingi ng tinapay, eh, hindi niya rin daw po napansin. So, hindi ko na po nabigyan ng tinapay yung matanda at hindi ko na rin po alam kung saan siya nagpunta. So, nakakaawa naman po. Uh, ayun po yung vlog ko ngayong araw. So, ito po yung dapat na pambigay ko sa kanya. Siguro kala niya po hindi ko siya bibigyan kasi hindi ko po siya sinagot. Hindi ko po in-entertain yung... Hindi ko po siya in-entertain and then hindi ko po siya sinagot dun sa sinabi niya na manghihingi siya ng tinapay. <laughs> So ako naman po is bibigyan ko po siya. Takot lang po akong sumagot sa kanya at tumingin. Pero magbibigay naman po ako. So kawawa naman siya. Sana makita ko siya uli uh, para mabigyan ko siya ng Para mabigyan ko po siya ng food, yun. Sana makita ko po uli yung babaeng yun. Na hindi naman po siya mukhang pulubi eh, parang ano lang po, ewan ko, malinis naman po siya, ganun. Kaya sinisilip-silip ko nga po dun sa may kanto, tapos dito sa labas ng tindahan kung baka bumalik para mabigyan ko siya ng tinapay at saka tubig, yan. Yun po yung vlog ko ngayong araw. Ano, hinahanap ko po yung ba-, yung matandang babae <laughs> para maibigay yung tinapay. Yan. So, thank you guys for watching, for always watching, and then for always support sa aking mga, uh, vlog na kahit ano-anong content lang. Thank you for watching. Sana makita ko yung matandang nakita ko para maibigay ko na to. Bye-bye guys.